Paulit-ulit kasi siya eh, sa sinasabi niya na what are you doing here? Uh, uh, umuwi ka na ng uh, Pilipinas. So, ayun, ang inaayos ko lang yung uh, legal team.
Okay.
Uh, meron na akong i-interviewin na isa pang lawyer.
Si Attorney Harry Roque po, hindi po kasama.
So far, hindi siya uh, kasama uh, sa legal team.
Uh, yung potential na lang pa- kakausapin pa lang, if ever.
Ano, meron na kaming listahan, pero yung isa kasi darating siya dito.
So, puro foreign po.
Foreigner, foreign po yun.
Yes, oo.
Ilan po kaya?
Um, kung ilan, you may have to ask uh, Attorney uh, Kaufman.
Kaufman.
Bakit po hindi kasama si Attorney Roque?
Uh, Kaufman. Um, well, because hindi pa kasi na-establish kung ano yung uh, basis ng pag uh, pag-stay niya uh, dito sa Netherlands and we don't want uh, complications ba. Uh, gusto namin nakatutok talaga yung lawyers uh, doon sa kaso. And uh, right now, he's I heard um, applying for asylum. I he uh, he publicly announced that already, no.
Mm.
So we want him to focus on his asylum, uh, and then we want our lawyers to focus on the case.
Okay. Although yun po yung yun po yung ginagamit niyang basis din, no, to to be able to get uh, that asylum, sabi po niya.
Oo.
Uh, to, so he can
So he can defend.
He can defend.
defend the former president.
Well, uh, that is a matter that he has to discuss with um, uh, uh, former President Duterte, no. But uh, right now, he's not uh, nominated as a lawyer. Yes.
Ma'am, nag-sink in na po ba sa dating Pangulo na nandito na talaga siya sa I C C? Pasensya na po dahil before, di ba sinasabi po niya, um, sipain ko pa yung I C C, ah, hindi talaga ako papahuli ng
Oo. Oo, okay lang. Ah, mm, yes.
Ay, kaysa isali pa yan.
buhay.
Ah, sabi niya, ano daw, wala din naman daw siyang ginagawa sa labas kasi hindi pa naman daw siya mayor. So might as well tumira daw muna siya sa loob.
So may
Ah, he's very friendly with people inside.
Mm-mm.
So, meron na silang banter eh.
Is he popular there, ma'am?
So, oo, may exchange na sila.
Ma'am, nakita niyo mismo yung loob ng kanyang det- ano, kung saan po sila?
No, ay, hindi kami allowed.
Opo.
Ah, doon lang kami sa visitors ah, center. So, sabi niya, ano daw, ah, wala din naman siyang ginagawa pa <laughs> because he's at the moment retired. Uh, wala pang election, so hindi pa siya mayor. So, he might as well just stay uh, inside. And then he said that he doesn't regret anything that he did uh, sa pagtatrabaho niya para sa bayan at nakita naman daw ng bayan kung ano yung uh, resulta ng kanyang serbisyo uh, para sa bayan.
Yes, that's true.
Ma'am ko,
Uh, every time na kailangan ko pumunta doon para magpaabot ng mensahe sa kanya, Uh, pinapasok ko siya online, sinasubmit ko, and then uh, nagre-respond sila.
Kasi hindi tayo media, pero may right tayo magtanong.
And then, uh, siya yung nagsasabi yes or no. So, I tried to limit kung sino yung pwedeng pumasok sa kanya, but apparently, ang rules nila dito ay yung detainee ang magsasabi ng yes or no.
Hmm, galit ako. Lahi ko.
You apply, and then he'll say yes or no.
Kasi Attorney Harry said you wanted sana a daily.
A daily. Yes. So, nag-a-apply.
Ano pong nangyari?
Huwag lang ibahin mo.
Ang ang application ko last time was ano eh, uh, Friday until Tuesday ngayon.
Ibig
So, I was given Tuesday and then mag-submit na naman ako ng uh, bago.
Ngayon. So Tuesday na naman until yung pang panibagong
Ah, well, right now, I'm thinking <laughs> kung hanggang kailan ako ah, nandito, yun na rin yung i-apply ko para hindi na rin sila mabombard ng everyday na submission.
Kagwapa ni V P, oh.
Um, kanina, ah, ah, doon, ah, while we were talking, biglang may dumating na letter.
Okay.
So apparently, um, pwede palang magpadala ng
Mm-mm.
No letter?
letter sa loob.
Yeah.
So, ah, marami sa ating mga kababayan, no, ang gusto magpaabot sa kanya ng ah, mensahe nila.
Ah, oo. Sana kami doon.
Ah, tinanong ko doon sa loob paanong nangyari na nakatanggap siya ng sulat galing sa isang ah, couple, Dutch couple, ah, dito sa The Hague.
Wow.
Ayun na guys, nung uh, pauwi na nga po sila ni Vice President Sara Duterte dito sa Pilipinas, pero hindi niya pa alam kung makasama po si Tatay Digong at uh, tsaka yung isang uh, yung Team Duterte po uh, nag-aasikaso na para makabalik na sila ng bansa, pero Harry Roque po uh, hindi alam, uh, hindi daw po makakasama kasi hindi naman po siya ngayon under the team of the Duterte dahil si Harry Roque ay may inaasikaso daw sa ibang bansa. At uh, sana po makauwi na rin si Tatay Digong dahil nag-aalala na yung mga tao sa kanya, pero pwede naman daw magpadala ng sulat dun sa loob ng kulungan ni Tatay Digong uh, at okay na rin daw si Tatay Digong kahit doon na lang daw siya. At mga ka-viewers, maraming salamat po sa walang sawa na pagsuporta nyo sa ating Pangulo. Uh, nakikita po talaga ni Sara Duterte kung paano suportahan si Pangulong Duterte sa sa pagkahuli sa kanya ng mga I C C. At sana guys, no, uh, wag po kayo magsawa sa pag-support sa kanya at ipag-pray po natin si Tatay Digong, uh, sana okay lang po siya kasi alam, alam naman po natin na may edad na siya. At sana po maging okay na po yung kaso niya sa I C C. Pero uuwi naman daw po si, si Tatay Digong sa Pilipinas. At saka, saka po yung saka babalik naman sa by September para sa uh, sa hearing. Maraming salamat guys sa walang sawa na pagsuporta nyo kay Tatay Digong. Maraming maraming salamat din sa walang sawa na pagsuporta nyo po sa aking channel. At saka maraming salamat din po sa pagsuporta sa sa mga solid supporters ko, sa aking mga member guys, no, please lang guys, paki-subscribe lang po para po ma-notify din po kayo uh, ma para ma-notify din po kayo sa mga upload nila. At thank you ulit sa lahat ng mga solid supporter ni Tatay Digong. Mabuhay po tayong lahat na Pilipinas.